Uh, good afternoon po, Yusek. Uh, tinawag po ni Representative uh, Pulong Duterte si AFP Chief of Staff General uh, Romeo Bronner Jr. na Trigger Happy. Uh, dahil sa statement niya tungkol sa Typhoon Missile System Capability. Uh, he, he questioned the loyalty of the AFP chief, uh, asking him if he's for the Philippines or for the CIA since the Typhoon Missile is from the US. And uh, though nag-clarify na po si General Bronner and the AFP that the statement was a technical fact, ano po ang masasabi ng malakad niya tungkol? Well, unang-una... Uh Noong pa sinabi ng Pangulo, what can we expect from the Dutertes? They are pro-China. Binagit niya na po yan. At uh, ano pa rin po ba ang uh, masasabi natin sa mga statement ng congressman? Lalo-lalo at sinabi rin ni uh, na itong mga naratibo na to ay pro-China. So, sila po ba na mga anak ng dating Pangulong Duterte ay lilihis pa po ba sa sinabi ng dating Pangulo? Meron po tayo dito, kung matatandaan niyo po, sinabi niya, Duterte says he is inutile, cannot do anything against China si aggression. Siguro natatandaan niyo po ito. So sila ba, mga anak, sila po ba ang kukontra sa kanilang ama? So unang-una po, Uh, Wag niya pong i-undermine yung balak ng Pangulo na palakasin ang pwersa ng armed forces at uh, matuloy ang uh, AFP modernization. Lahat ng ito ay hindi pang sarili, hindi para sa anumang bansa, kundi para sa sarili nating bansa. Kailangan nating lumakas ang pwersa natin, hindi para makapag-gera, katulad ng sinasabi nila, na pinapanakot nila sa ating mga kababayan na itong ginagawa ay parang naghahakayat o naghihikayat ng gera. Hindi po yun ang nais ng Pangulo. Kailangan lang pong lumakas din ang ating pwersa at hindi tayo magaya sa nakarang administrasyon na inutil na ituturing pagdating sa China aggression. Sana madinig din natin sa kanila. Pagka mayroong nadidisgrasya o nasasangkot sa pagwa-watercolor ng bansang China, sana ay maingay din sila. Madrid din natin ko anila ano ang kanilang mga saloobin sa mga nangyayari sa ating mga mangisda at sa mga nararamdaman at asinasapit ng ating mga miyembro sa Philippine Coast Guard.